Isang tanong, isang sagot lang ang akin.
So ayan mga katoinks, nandito na tayo sa loob ng New Frontier Theater and wala po dito sa likod ko ngayon dahil nandito lahat ang mga tao. Ayan, and syempre recorded na po ito dahil maingay <laughs> sa event. So, pinoise over na lang natin dyan. So shout out sa mga nagsasabing hindi sold out ang concert ni Maymay at ni Edward. Shout out sa mga isda na nagsabing hindi mapupuno ang New Frontier Theater. Ayan, so isa na namang malaking sampal sa isda na dinumog ang concert ng Mayward. <laughs>
Yun. Hello, what's up mga bay? Yan. Manood kayo ng vlog ni Kuya. Kasama niyo ako ngayon. Hey! Sana mag-subscribe din kayo sa YouTube channel ko, Yong P. Mohato.
Thank you po, thank you. Ayan, so meron na tayong ticket. Thank you.
Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you. <laughs>
Mayward concert. Si Maymay, ayan. So, nandito na tayo ngayon sa New Frontier Theater. Parang pa <laughs> hindi magandang i-pronounce. New Frontier Theater. Dating Kia Theater. So, nandito na nga tayo sa mismong event. Ayan, medyo kinakabahan tayo kasi sabi nila hindi daw pwedeng magdala ng camera sa loob. So, ayan, nandun din, nagpa-vlog din si Jello. Hinahanap na lang natin si Cardoding at saka si Evan.
Kapag lumalaban tayo, dapat laging may inspirasyon. At dapat, hindi lang po kami nagpo-perform dito para sa inyo, pero syempre dahil sa kanya. Kasi kung wala po siya, hindi tayo magkikita.
Anong nangyayari? Nako! Ganyan na ganyan yung nakita ko sa Shangri-La. Pagkatapos ng simba. Hi, Maymay! Hi, Edward!
Hello, Miss Alex!
Para naman kayo si San Pedro, ako'y parang <laughs> kakatulong. Impyerno na ba ako?
Ate Alex, ba't mo sinira yung moment namin?
Sorry. Sige, uwi na ako.
Kasi may isang moment.
Text nyo na lang ako pag alam mo na akong later.
Oh, sige, sige, wait lang, ate, sorry, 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 sorry.
Pero Ate Alex, thank you.
Ay, wait, tumayo ka na, tumayo.
Nasira ko pa yung moment, binuhat mo na nga sa dito, sa balikat mo si May.
So, again, we have a lot of, uh, ano yan? Utang ng, utang, ut, ay, <laughs>
Utang, utang mo. <laughs> Ano, utang na loob.
utang na loob, yan.
Oh, ano yung utang na loob sa English?
Debt of the heart.
Okay.
<laughs>
<laughs> Parang baliktad na tayo doon.
Oo nga. Kaya mo.
<laughs> At saka yung pamilya ko doon.
But of course, pamilya ko din sila.
Pamilya ko din sila.
Pamilya ko din sila eh.
Okay.
Ay, di ba, di ba, di ba?
Siyempre, uh, nagpapasalamat din ako kasi um, <laughs> hindi ka man perfecto, pero para sa akin, sobrang perfect ka na. Kasi, hindi ko naman akalain, nasa probinsya man to, wala. Wala akong makita ganito. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi kasi hindi ka lang gwapo, pero napakabuti ng puso mo.
Take it away, Maymay. At basta't nandito ka, ako'y liligaya. Love you guys so much. Thank you.
Sa vlog.
Ayoko po. Saya-saya hanggang sa magdamag. Sabog ang masama.
Hello. Vlog. <laughs> Ay, ma'am. Tapos traffic po, Taguig po ako nag uh,
Kaya maaga kami dahil sa inyo. Tapos wala kayo.
Ay, sorry naman po. Ay, ito. Hello naman po. <laughs> Ayun po, thank you, thank you. Apo, sige.
So, eto po, dito po kami dinala ni Cardo Ding. Siyempre.
Magkano yung budget natin, Cardo Ding?
Cardo Ding. Ay, grabe, five thousand man.
Ayan, so meron na yung pagkain natin dito.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. <laughs>
Ayan, so mga katoinks, nandito na ngayon tayo sa bahay and sobra, sobra, sobra akong nag-enjoy sa concert ng Mayward. Medyo, alam mo yun, akala, hindi ko namalayan na parang isa't kalahating oras na pala siya. <laughs> Ayan. Dahil sa sobrang enjoy ko, sobrang ganda ng mga production nila and all, and yung ilaw, yung stage, sobrang pinaghandaan talaga. So, yun, sobra akong um, happy and uh, gusto ko lang magpasalamat ulit kay Miss uh, Yona Smith na nagbigay sa atin ng uh, V I P ticket. Ayan, so maraming maraming salamat po. And sa mga vlogger na nakasama ko sa concert, sina Jello, Cardoding, and at saka si Evad. And of course, yung mga nakasama namin kumain. And uh, yun, <laughs> maraming maraming salamat sa nag-sponsor din ng pagkain. Ayan, <laughs> ano bang sasabihin ko? Okay, okay na hapo, <laughs> okay na pagod sa, <laughs> sa concert. And <laughs> gusto ko rin mag-sorry doon sa supervisor namin kasi sabi ko magha-half day ako. Pero ito, mga lagpas alauna na nung nakauwi tayo dito sa bahay. So, hindi na ako nakapasok. Ayan, kasi ang half day dapat mga one thirty ang magiging biyahe ko is magpre-prepare pa ako ulit. So, mga darating ako sa office ng mga alas tres. So, kumbaga, <laughs> pauwi na yung mga tao, <laughs> hindi pa ako nakakapasok ulit. So, pasensya na po, <laughs> T L Monica. Kung naniniwala kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please click subscribe and also i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga uploads ko.
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.